Paano ka nga ba mananalo sa stock market kahit na mataas ang interest rates and bond yields ngayon? Kasi may epekto po yan sa market na tinitrade natin eh. Kaya naman, panoorin mo ng buo ang video na ito dahil alam ko marami kang matututunan dito, okay? Pero bago tayo magsimula, kung bago ka pa lamang pala dito sa aking YouTube channel, TikTok account, o kaya naman dito sa aking Facebook, ako nga pala si Christian G. Azucena, aka The Estudyante Trader. Isa tayong registered financial analyst, but we're also a content creator, a business owner, and definitely a global trader and investor as well. So tayo po gumagawa ng mga contents about yan, business, finance, economics, and other youth empowerment contents that might be helpful to our kababayans, no? Okay, so kaya naman mag-like ka na, mag-subscribe ka na, mag-follow ka na in every social media account I have. Okay po? So ngayon, pag-usapan na po natin, no, paano ka nga ba talaga kikita ng malaki pa rin sa stock market ng Pilipinas particularly, kahit na mataas po ang interest rates kasi may negative implication or affect, no, or impact siya sa market when it comes to stock prices, no? And paano ka nga ba rin makakasurvive sa Philippine market? Ngayon, pag-uusapan natin yan dito sa video na ito. Pero syempre, disclaimer, hindi ibig sabihin nito, no, na ito yung kailangan mong sundan or kailangan mong gawin. This video serves as only a reference, no, para sa mga taong nagte-trade at nag-i-invest sa stock market. Okay po? So, Philippine Stock Exchange Index, no? Yan po yung local index natin dito sa Philippine equities. So, na kung saan it composed of 30 big companies. Ngayon, ang system nga po, mas mataas pa <clears throat> yung ating tinatawag na bonds po, bond yields, and yung Pag-ibig MP2. Eh, ibig sabihin po nito, medyo bahagyang naiiwan yung average return ng PSEI or ng local equities po. At ibig sabihin nga po niyan, kapag ka mababa man or mataas yung PSEI or yung takbo nito kung pa down or up, ibig sabihin nito most probably, no, yung mga beta that have mga stocks that has a beta of 1, yun yung sumusunod masyado sa market. So ibig sabihin po nito, hindi masyadong maganda in general, no, yung Philippine stock market, no, as of now at present. So ngayon, ang point nga po natin, paano ka pa rin makakasurvive still, no, sa galaw ng market na yan na bumababa, no, continuously. Okay? Unang-una po muna rito, no, magbigay muna tayo ng reference, no. The 10-year average return of the Philippine Stock Exchange Index or our local equities here, yung index natin ay only about 2.44% no, on average. Kasi nga po, ibig sabihin nito, ang stock market naman po or ang equity investments ay hindi naman guaranteed yan or hindi sure, hindi katulad ng fixed income or ng mga debt securities investments. So ano ang point nito? Yung pandemic po, bumaba talaga, nag-crash, no, ang mga stock markets all over the world naman, syempre. 'Di ba? So kaya nangyari po, yung running average or moving average ng mga returns, no, from 2013 to 2023, yun po yung naging average niya. Okay, kasi sobrang bumagsak talaga eh, no? Siguro kung hindi nagka-pandemic, tuloy-tuloy pa rin naman yung pagtaas ng PSE natin, no? Tuloy-tuloy pa rin naman yung growth niya. Kaso nga lang, no, yung returns na yon, kumbaga from let's say 2013 to 2019, maganda yung pinapakitang returns. Ngayon, pagdating ng 2020, nag-plunge yung market, kinain lahat, no? Halos lahat ng mga returns doon sa mga previous years. Kaya po ang nangyari, noong 2020, nag-crash ang market, bumaba ng bumaba, 2021, tumaas naman, 22 bumaba, 23, bumaba rin ulit, no? So, <laughs> kaya nga ang point, no, ang tanong, paano na nga ba tayo makakasurvive, no, sa Philippine stock market? Meron pong dalawa. Okay, number one, ito po yung tinatawag natin, no, na paghahanap, no, ng mga alpha stocks. Ito po yung finance terminology or investment term na alpha stocks, no. When we say alpha stocks, ito yung doble, no, or more higher, no, yung galaw niya doon sa index, no. Halimbawa po, ang PSEI tumaas ng 2%. Kapag ka 2 ang beta niya, ibig sabihin po nun, ito tataas ng doble. Pag 1.5, 50% ang taas, di ba? So, ibig sabihin po nito, kapag ka ang index tumaas ng 5%, ang stock na to most probably tataas ng 10% doble. Depende po sa beta ng stock na tinatawag, no? So, kaya naman ngayon, ano po ang goal natin ngayon, no? Ito yung mga tinatawag natin na kapag bumababa ang market, no? Nakuha ko ito sa isang analyst. Shoutout po sa iyo. Maraming salamat sa insights mo. Kapag ka bumababa ang market, syempre, mas okay na yung tignan natin ng mga stock that has a beta much better na ang beta niya less than 1 or negative beta. Ibig sabihin, pag bumaba ang market, most probably hindi siya susunod <laughs> doon sa pagbaba ng market, no? Kasi nga negative beta eh. Okay, parang sa crypto lang po yan, no? Pag ang Bitcoin tumataas, most probably yung ibang crypto tumataas. Pero pag ang Bitcoin bumababa, mga altcoins bumababa din. So, ibig sabihin po nito, kailangan pag bumababa ang Bitcoin, huwag kang hahanap na kaparehas ng Bitcoin. Okay, kailangan hanap ka yung ibang galaw niya. No, yung tinatawag natin inverse, no? Or magkaiba sila ng galaw. Okay, so ngayon, no, number one, maghanap ka ng mga stocks na alpha. Ibig sabihin po nito na kung saan, syempre, yung mga stock na yon ay mahirap hanapin. Kaya naman yung mga ibang stock trader and investor, yung mga hinahanap po nila, yung mga dividend play na lang. O kaya naman yung mga REITs daw. Ibig sabihin kasi, yung mga dividends na yon mas mataas sa <clears throat> general or average market return na let's say 2% nga, no? Siyempre, marami ang companies pa rin na nagbibigay ng lampas sa 2%. 'Di ba? Siyempre naman po, no, yung mga REITs, yan po, nagka-range yan ng 2 to 5% or 5 to 10%, meron po. Meron pa nga hanggang 15% annually. So, ibig sabihin, mas okay nang mag-invest ka sa individual stocks that are, no, give more dividends rather than the usual average market return or average return ng index or ng PSEI. So ano po ang ibig sabihin nito, no? Kapag ka ganitong market downturn, no, talaga mahirap po, no, na maghanap ng mga alpha stocks o kaya naman yung mga pag-iinvestan po natin kasi nga sumusunod, 'di ba? Ang isang option pa po dyan is, edi simple lang, huwag ka muna sa stock market ng Pilipinas mag-trade. Maybe sa stock market muna ng US o kaya naman sa crypto o kaya naman sumideline ka muna sa forex, no? So, ayun po ang kinaibahan at kinagandahan ng pagiging flexible, no? Kasi, well, particularly nakikita ko lang po sa mga ibang coach, pagka stock market, stock market masterclass lang or stock market lang tinetrade nila. Pagka forex, forex lang. Eh paano kapag halimbawang nag-down na yung market at hindi ka naman marunong mag-shorting, 'di ba? So kailangan po parang katulad ko po at ng mga ibang professionals talaga sa trading na kumbaga lahat ng market aral, lahat ng market is alam mo kung papaano yung approach and strategy and setup dyan para kapag ka nag-down yung stock market, ayan na nga, 'di ba? Meron tayong iba't option na pwede nating i-trade din rather than this, 'di ba? Kung ang stock market nagbibigay ng general market return in 10 years na 2.44%, eh sigurado ako meron ding ibang investment classes or financial markets na nagbibigay ng mas higit pa sa 2.44%, like 5%, no, katulad nga nung MP2 at ng government bond yields. So yun muna yung best prepared, no, na investment sa ngayon rather than the local equities here in the Philippines, which, no, hence the PSEI or the individual stocks, no, kasi mahirap nga, pababa nga talaga lahat sila. Okay, that's the challenge eh. Paano ka hahanap ng mga stocks na kukontrahin yung galaw ng PSEI?
Okay? Or ng index. Okay, so yun lang mga ka-traders, no? Sana marami kayo natutunan sa video natin na to. Hanggang dito na lang muna, no? At siguro kung mga gusto nyo pa naman gantong contents about Philippine stock market, foreign exchange, and crypto, comment nyo lang sa baba ano yung mga topics na yan, particularly about those, and then gagawa natin ng contents, no? So yun lang muna. The Estudyante Trader here. Trade well, mga ka-traders, no? So comment nyo kung may natutunan kayo, mga suggestions and comments. So yun lamang po. God bless you all and see you on my next vlog. Bye-bye po.